Good morning sa lahat mga kapartner. Unang-una pasalamat tayo sa Panginoon na binibigyan tayo ng lakas at ginagabayan sa lahat ng ating paglalakbay. At pangalawa, maraming maraming salamat kay Kuya Bobit sa nagmagandang loob sa atin napatuloy yun tayo sa kanyang munting tahanan. Napakaraming pwedeng maging kaibigan pero bibihira makahanap ng isang tunay na kaibigan. Kaya saludong saludo ako sa iyo Kuya Hinda. Bobit. Sa busilak at kagandahang loob, medyo alanganing oras na tayong dumating sa simbahang bato. Kaya hindi na tayo pinayagan ni Kuya Bobit maglakbay sa ganong oras. Labasan na kasi ng mga bumibiyahing truck may kargang buhangin. Mahirap makipagsabayan sa malalaking sasakyan sa daan. Kaya minabuti na natin magpalitin pas ng gabi. Pauwi na tayo. Doon tayo galing sa kabundukan na yun mga kapartner. Sulit na sulit talaga ang ating mga ahon dyan. At bubusogin tayo sa magagandang tanawin. Sa paligid. Katamtaman lang naman ang taas. Kaya tamang tama lang sa mga nag exercise at kumakarera. Tulad natin, hindi naman tayo kumakarera. Tamang exercise lang at papawis. Anggat na pala tayo mga kapartner. Napahinto tayo dito sa sobrang ganda ng ating kalikasan. Hanggang sa muli.